Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Maaari mong ipaus ito kung kailangan mo. Maaari mong tingnan ng mabuti ang bawat parameter ng korporasyong pinag-uusapan. Susuriin namin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Astera Labs, Incorporated, ticker A D E. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula Agosto lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Astera Labs, Incorporated, nabibilang sa subkategory Semiconductor Electronics, apatnapu't apat na organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Hanapin ang order table sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, apat punto lima sa isa zero puntos. Ang average na score para sa subkategory ay apat punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay isa punto pito puntos. Laban sa apat punto lima na rating ng kumpanya Astera Labs, Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya Astera Labs, Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya Astera Labs, Incorporated nagpakita ng dynamics na dalawang daan at labing apat na punto anim porsyento. limampu't isa punto tatlo porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Astera Labs, Incorporated nagkakahalaga ng dalawampu't dalawa punto pito apat bilyong dolyar. Ang market capitalization ng subkategory ay U S dollars dalawang libo limang daan at dalawampu't anim bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto zero apat bilyon. Ang halaga ng libro ng subkategory ay U S dollars tatlong daan at animnapu't walo bilyon. Paghahambing ng market at balance sheet capitalization shares, nakikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Astera Labs Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto siyam percent. Ang book value ay zero punto dalawa walo dalawa percent. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang organisasyon ay walang obligasyon sa utang. Pagganap ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang market price to profit ratio ng kumpanya ay limang daan at limampu punto walo.
Average sa subkategory limang daan at limampu't dalawa. Pagsusuri ng halaga ng stock market sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apatnapu't isa milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at walumpu't apat milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay apatnapu't anim punto apat. Ang average para sa subkategory ay isa zero walo. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars apat na daan at siyamnapu milyon. Ang kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars siyam isa zero milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ng benta ay walo punto apat porsyento, na may average na dalawa porsyento sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay zero punto zero siyam lima porsyento. Ito ay walong daan at apatnapu't pito porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng limampu't isa libo anim na daan at siyamnapu't walo thousand dollars. Habang sa subkategory ay mayroong limang libo apat na daan at limampu't pito thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyamnapu't tatlo punto siyam thousand. Ang average para sa subkategory ay U S dollars siyam punto siyam thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta bawat empleyado ng kumpanya ay isang libo isang daan at labinlima thousand dollars. Sa subkategory na limang daan at tatlo thousand dollars. Pagsusuri ng dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang maikling posisyon ng pagbabahagi ay siyam porsyento kumpara sa average para sa subkategory na isa punto siyam porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na pitumpu't isa porsyento para sa kumpanya Astera Labs, Incorporated. Habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay limampu't pito percent. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars isang daan at tatlumpu't walo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars isang daan at pito. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong tinatanggap ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa mga resulta ng pagsusuri ng stock Astera Labs, Incorporated. Sistema ng impormasyon at sanggunian para sa pagsusuri ng stock GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Buksan ang sell order sa U S dollars isang daan at tatlumpu't pito punto siyam tatlo. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mahinang paghahalaga at takbo ng presyo. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa animnapu't lima punto isa. Ang stop loss ay nakatakda sa dalawa isa zero, pitumpu't anim. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Setyembre apat, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang tinukoy na petsa. Ticker, O R L, ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Sa kaso ng pagsasara ng alinman sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.